Ang mga babaeng walang <laughs> pahinga. Lalo na to. Ito ang lalaking bakla. Ay, hindi naman to video to.
Ala! Araw gabi
Hindi ka okay, oh.
Nakasmile pa siya.
Si hangin blouse. Ay, ano ba nang nangyari dito?
Ito kanina pa kayo ah.
Hindi nga ako nagsulat. Ayoko. <laughs> Ayaw. Ang landi nito. Ang landi. Close up, close up. Close up. Ah!
Hoy, wag muna kayo umalis ha.
<laughs> Ah.
Pang-bracket ba ba?